Ngayong gabi sa Journo. Dalawa sa bawat sampung batang Pinoy edad limang taong gulang pababa ang namamatay ngayon sa sakit na pneumonia. Pero bakit tila walang aksyon ang pamahalaan para pigilan ang tinatawag na silent killer?
Uh, marami kasing factors na nagko-contribute sa pagkakaroon ng uh, mataas na bilang ng pneumonia patient sa Pilipinas. Nasa paligid lang natin sila.
Hindi natin sila kalahi, pero pinili nilang manirahan dito sa ating bansa. Kilalanin ang mga expats na hindi lang minahal ang ating bayan, kundi itinuring pa nilang pangalawang tahanan.
If you're happy and you know it, and you really want to show it, if you're happy and you stamp your feet.
If you really get to know the people in the community, the people that live here, they're some of the nicest people I've ever met. It's a special place.
At kilalanin si Candice Adea, ang tinaguriang New Generation Pinay Prima Ballerina na hindi lang ipinapalaganap ang kanyang talento sa ibang bansa, kundi itinuturo pa sa mga bata.
Yung mga preparations namin, like the usual preparations na magko-compete. Sa point na pagod, na pagod ka na, kalaban mo talaga actually yung sarili mo eh.
Himayin natin ang mga issue at timbangin ang iba't ibang perspektibo. Ako po si Luchi Cruz Valdez, ang inyong Journo. Akalain mong pangkaraniwang ubo lang ang sakit na pneumonia. Pero ang sintomas na binabaliwala ng karamihan sa mga magulang ay siya ngayong pangatlong pumapatay sa mga batang Pinoy. Maghapon nang hinihintay ni Aling Lizelle na tumila ang ulan. Hindi raw kasi siya makahagilap ng pera para madala sa ospital ang kanyang apong si Chris.
Inubo siya ng inubo. Tapos, dinala ko siya sa center. Sabi sa center, painumin ko lang daw ng painumin ng tubig. Hindi na nakaya, hirap na siyang huminga.
Pero sa kalagayan ng sanggol, suspetsa ni Aling Lizelle may sakit na pneumonia ang kanyang apo. Ang pneumonia o pulmonya ay isang uri ng impeksyon sa baga. Kada taon, tinatayang humigit kumulang sa isang daan at limampung milyong kaso ng pneumonia ang naitatala sa mga batang may edad limang taong gulang pababa sa buong mundo.
So in the Philippines, you'd say that it's the top ten leading causes of mortality and morbidity in all age groups.
Base sa datos ng World Health Organization, sa Pilipinas, dalawa sa sampung bata sa kritikal na edad na ito ang may pulmonya.
Ang Pilipinas, being a tropical country, kung saan paborable sa mga ganitong organisms, mga microorganisms na mabuhay, kung kaya nasa paligid lang natin sila.
Ang mga mikrobyong may bitbit na impeksyon, posibleng namumugad lang sa paligid ng bahay ni na Aling Lizelle.
Minsan kasi, pag ang pagkuha ng pneumonia is usually droplet infection. So pag nasinghot ng isang bata ang, ang mikrobyo, pwede ito pupunta sa, sa ilong, pupunta sa daanan ng hangin. At the same time, uh, pupunta siya sa ating mga baga para apektahan at maging ganap na pneumonia na ito.
Kahit hinuhulaan lang ni Aling Lizelle ang sakit ng apo, malakas ang paniniwala niya kung bakit may sakit ang bata.
Basta napaliguan ko lang siya ng malamig na ano, yung hindi pinakulong tubig. Yung ano lang, yung galing sa nawasa lang na tubig. Kasi sa sobrang init, yung eh, sinubukan ko siyang paliguan ng ganyan. Kasi sabi ko pawis na pawis.
Gustuhin man ni Aling Lizelle na kumpirmahin sa doktor ang sakit ng apo, wala naman daw siyang pera para magpa-check up.
Nahihirapan din po ako. Kasi hindi ako makatulog, ayaw magpalapag. Kahit nananakit ang likod ko, andyan pa rin ako sa kanya kasi mahal ko siya. Mahal na mahal ko po ang apo ko.
Napansin naming namamaos na si Baby Chris sa pag-ubo at pag-iyak, kaya minabuti na ng Journo na samahan ng maglola sa ospital para matingnan na ang bata ng mga espesyalista.
Dati maingay ito eh. Ngayon wala na siyang boses. Parang hinihika. Opo, opo, opo.
Agad inasikaso ng mga doktor sa University of the East Ramon Magsaysay Memorial Medical Center si Baby Chris. Sinuring mabuti ng mga doktor si Baby Chris at nakumpirma nilang pneumonia nga na nasa moderate distress o medyo nasa malalang level na ang sakit ng bata.
Sa swero na rin pinadaan ang antibiotic na gagamot sa kanyang pulmonya. Ngunit habang tahimik na nagpapahinga ang apo at naghihintay na mailipat sa libreng kwartong handog ng ospital sa maglola, si Aling Lizelle nagtatalo na pala ang damdamin.
Masaya rin po kasi napagamot yung apo ko. Pero ito, namumroblema rin kasi wala kaming panggastos para sa gatas niya, yung diaper niya.
Kahit naikuha sila ng Journo ng libreng kwarto sa ospital, pinili ni Aling Lizelle na sa bahay na lang gamutin ang bata. Halos limang libong bata naman sa Pilipinas ang namamatay taon-taon dahil sa sakit na ito. Isa na rito ang anak ni Aling Jobelyn. Hulyo a uno nang isugod nilang mag-asawa ang bunsong anak na si John Raver sa ospital.
Pina-check up ko siya. Tapos, ayun, napabakunahan siya, binigyan siya ng antibiotic para sa ubo. Tapos nung linggo ng umaga, parang naano ko na minamanas siya, yung paa niya. Tapos maya-maya, mga eight o nine, tumitirik yung mata niya.
Sa kasamaang palad, kinitil ng sakit ang buhay ng bata.
Talagang masakit po sa amin talaga. Pang ilang pong anak na po namin yan. Hindi nga po namin naisipan na ganun ka ano yun. Favorite na po yun napuntahan namin, mabuhay lang siya.
Tatlong taon po.
Pangatlong beses na silang namamatayan ng anak. Ang dalawa dahil sa diarrhea at ang bunso dahil sa pulmonya. Dobleng dagok pa sa kanilang pamilya na hindi nila makuha ang bangkay ng anak dahil wala silang twenty-eight thousand pesos na pambayad sa mga naging gastusin sa ospital.
Pero ganun pa rin po, patay na po siya, ganun pa rin, sinisingil pa rin kami ng ganung halaga. Saan po kami kukuha ng ganun?
Noong two thousand nine, inilunsad na ng W H O ang Global Action Plan Against Pneumonia o G A P P. Layo nito na puksain ang nakamamatay na sakit. Ambisyoso ang plano. Tututukan kasi ang maraming aspeto ng kalusugan ng mga bata, gaya ng breastfeeding at nutrisyon. Pero ang problema, kung magkakasakit ka ngayon ng pneumonia, ang dalawang pangunahing paraan para magamot ito ay hindi naman libre, gaya na lang ng antibiotic at bakuna.
Huwag silang uh, magpawalang bahala na kung ang gobyerno natin ay merong uh, sinasabing makakapagbigay sila nitong bakunang ito, ay i-take advantage nila.
Target ng D O H na dumating na sa bansa ngayong taon ang mga libreng bakuna. Kung kailan eksakto pwede itong kunin sa mga health center, hindi lang nga nila masagot.
Sa huli, pondo man o kakulangan ng kaalaman ang dahilan kung bakit may namamatay pa rin sa sakit na pneumonia sa bansa, ang mahalaga sa oras na may tamaan, sana ay wala nang magbuwis ng buhay. Dahil ang sakit na kinatatakutan ng mga gaya ni Aling Lizelle ay kaya naman palang malunasan.
If you really get to know the people in the community, the people that live here, they're some of the nicest people I've ever met. Sorry. <laughs> Yeah, it's a special place.
Maraming mga Pilipino ang sumusuko at umaalis papuntang abroad para makaranas ng kaginhawaan. Kabaligtaran ito ng ilang mga banyagang iniwan ang kanilang bansa para tumulong sa Pilipinas. Sa dami ng pwedeng gawin at puntahan sa Pilipinas, talagang hindi mawawala ng rason ng mga dayuhan para bisitahin ang ating bansa. Dahil sa magiliw na ugali ng mga Pinoy, hindi rin katakatakang mapamahal ang mga banyaga sa ating mga kababayan. Si Joanna McKinnis Domingo ay isang expat mula sa Scotland na nakahanap ng bagong tahanan dito sa Pilipinas. Pero hindi ang mga beach ang nakahiligan niyang puntahan. Ang dump site sa Tondo ang naging paborito raw niyang pasyalan.
We found out about Tondo through, um, actually it was my assistant pastor gave me like a leaflet about um, kids who live on the dump site, and we, we don't really know about the place, we just hear things about it, but we felt like we're supposed to come for a short, like a short-term mission.
Isang abandonadong building sa gitna ng dump site ang naisipang gawing eskwelahan ni Joanna at ng kanyang asawa na si Ron para sa mga bata sa Tondo. Noong araw na yon, pinasok ng baha ang eskwelahan dahil sa lakas ng ulan.
So this is the feeding area. Ate Tess and the other local, the other local mothers um, are the ones who are cooking and serving the kids in the community. So right now we're feeding around eight hundred to one thousand children a week in here. So this is where it happens. <laughs>
Sa loob ng mga kwartong ito, nabibigyan ng pagkakataon ng mga bata sa dump site na makapag-aral imbis na mamulot ng basura.
The kids love to run around this space 'cause even outside in the community, there's no physical place for them just to run. It's so cramped. So here they just love to run around.
Pero kahit mataas ang tubig baha, tuloy pa rin ang paglilingkod ni Joanna para sa mga nanay at sanggol sa Tondo.
Hello with your friends. Hello. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you stamp your feet. Well done. If you're happy.
One of the girls that we're supporting for her medicine, so um, she has T B and she's malnourished, so our ministry, through the help of sponsors, are uh, paying for all of her medication and hospital fees.
Bukod sa gatas at iba pang pangangailangan ng kanilang kapatid na may sakit, isang taimtim na panalangin ang inialay ni Joanna at Ron.
Able for us to buy all of the medicine and pay for everything that she needs, God. Lord, we just ask you that you would bless them, Lord. Jesus, would you just comfort this family, Lord? God, we just ask you for this healing, Lord. In your name, amen.
Nakakita rin ng pag-asa sa ating bansa si Dylan Wilk. Naitala siyang pangsyam na pinakamayamang tao sa United Kingdom na may edad trenta anyos pababa noong nineteen ninety-nine.
My life at that time was really all about pleasure. I had so many different cars. I would buy a new car every four to six months. I had a Ferrari, Porsche, B M Ws. I used to go to work by helicopter. And, uh, everything you could possibly imagine. This was at the age of twenty-five.
Pero sa kabila ng lahat ng yaman, hindi raw naging masaya si Dylan.
I remember I started to pray one night, Lord, why am I rich? So I decided to sell my business. I went traveling around the world for six months looking for charities that I could help. But nothing really convinced me it had a solution to poverty.
Naging sagot sa kanyang panalangin ang minsang pagdalaw niya sa Pilipinas. Tumatak daw kasi sa isip niya ang imahe ng mga taong walang matinong tirahan dito.
I went back to England. The first thing I saw when I got home was a brand new B M W that I just bought for myself a few weeks before. And for the first time, I really felt sick because, uh, I looked at that car and I thought, wow, this car is worth about eighty houses in the Philippines. I decided to sell the car. I just thought about it for about ten seconds.
Ang pinagbentahan ng kanyang magarang kotse, idinonate niya sa Gawad Kalinga at bumuo ng isang komunidad na tinawag niyang B M W Village.
Bukod sa bahay, nabigyan din ni Dylan ng trabaho ang maraming tao nang maitatag niya ang kumpanyang Human Nature. Sa pangkalahatan daw ay positibo na ang tingin ng mga expat sa Pilipinas.
So I think we can say that the Philippines has really come a long way in terms of how much the expats appreciate living here. Siyempre, yung iba, nandito lang sila ng ilang taon. Pag paalis na sila, talaga nalulungkot sila.
Hindi mawawala ang eksena ng kahirapan sa isang bansa, pero positibo si Joanna na may paraan para labanan ito ng mga Pilipino.
If you really get to know the people in the community, the people that live here, they're some of the nicest people I've ever met in my whole life. They're really special. The kids are really special here. Sorry. <laughs> Yeah, it's a special place.
Si Dylan, naranasan man ang kaginhawaan ng buhay, ay nauunawaan pa rin kung paanong mamuhay sa kahirapan.
I think for the rest of my life, until the day I die, I will always feel um, not only happy, but really grateful that I had the chance to help uh, build a community for somebody.
Jesus loves me, this I know, for
Iba man ang kanilang kulay, kultura at bansang pinagmulan, meron pa rin naman silang puso para sa ating mga kababayan.
yes, Jesus loves me. Oh yes, Jesus loves me.
Yung mga preparations namin, like the usual preparations na magko-compete. Sa point na pagod, na pagod ka na, kalaban mo talaga actually yung sarili mo eh. Na yung minsan yung sarili mo na mismo magsabi, pagod ka na, huwag ka na pumasok, yung ganon. Pero hindi.
Matapos manalo ni Candice Adea sa prestihiyosong Helsinki International Ballet Dance Competition sa Europa, iisipin mong abala siya sa paghahanap ng susunod na kompetisyong sasalihan. Pero ang oras niya, ginagamit niya ngayon para magturo sa mga batang tulad niya ay nais ring makipagsabayan sa mundo ng International Ballet. Isa sa pinaka-eleganteng uri ng pagsasayaw ang ballet. Sa misteryoso pero pinong paggalaw ng mga mananayaw, dinadala raw ng ballet ang mga manonood sa ibang mundo. Sa Amerika at mga bansa sa Europa, popular ang sayaw na ballet.
Pero sa nakaraang prestihiyosong Helsinki International Ballet Competition na ginanap nito lang sa Finland, isang Pinay ang nakasungkit ng gintong medalya sa Senior Women's Division.
Senior Woman First Prize, Candice Adea.
Sobrang saya. And very thankful ako sa mga lahat ng tumulong sa amin. And at the same time, we are very honored na kahit papano na naiwagayway namin yung bandila natin sa Finland.
Mula sa animnapu't siyam na mananayaw sa dalawamput walong bansa, kabilang ang France, Amerika, Japan at maging ang Finland, namukod-tangi ang galing ng Pinoy.
Andun yung kaba at nervyos. Kasi napakagagaling ng mga dancers eh. Parang ang feeling ko, ano, uh, isang, isang vindication, isang papatunay na, na we can be with the best. Nakakataba ng puso.
As in, generally, yung Pilipino, may, may, may charm talaga eh. Yung, yung character natin na very accommodating, hospitable, friendly, I think nadadala sa stage eh. Kasi lahat ng mga jumojoin ng competition is yun yung goal. Sana manalo kami. Yun, yun talaga yung prayers and hope nila. Pero it's not really the goal, kumbaga. Um, pinaka number one goal namin is to really just improve on ourselves. Itong award namin is just a bonus sa mga pinaghirapan namin. Parang ganon.
Parang paglusot daw sa butas ng karayom ang pinagdaanan ni Candice upang makamit ang gintong medalya. Kwento ng mentor ni Candice mula pa noong siya ay apat na taong gulang pa lang, matindi ang disiplina ni Candice sa sarili.
Hard worker siya. No? Alam niya kung ano yung kailangan gagawin. Alam niya kung ano yung expectation na sa bawat competition na inaatinan namin.
Yung mga preparations namin, like, like the usual preparations na magko-compete. Uh, sa point na pagod, na pagod ka na, kalaban mo talaga actually yung sarili mo eh. Na yung minsan yung sarili mo na mismo magsabi, pagod ka na, huwag ka na pumasok, yung ganon. Pero hindi, <laughs> kailangan ko. Yan, so mindset talaga.
Pati pamasahe raw papuntang Finland, naging problema rin nila Candice.
Uh, when they were about to go to Finland, pag uwi nila from ballet, mga one o'clock na, sabi ko, ba't three o'clock na, hindi pa natutulog si Candice saka si J M? Nagsusource sila ng mga pwedeng maging sponsor kasi kulang nga yung pera nila. Awang-awa ako kasi di ba pagod na pagod na and then ganun pa. Lahat naman yun denied. Pera din nila yung ginamit nila, nag-withdraw sila on their own.
Mabuti na lang daw at inalalayan sila ng mga kapwa Pinoy paglapag sa Europa. Inasikaso raw silang mabuti ng Filipino community sa Finland.
Alam ng embassy sa Pili-, sa Finland na, na struggle, struggling artist kami. Kakapiranggot ang aming baon, no? Um, kaya nandun ng embassy, binigyan kami ng, ng support, no? Ng space para makapag-practice. Hindi na kami kailangan mag-rent ng studio.
Nang mapanalunan ni Candice ang grand prize, nasuklian daw lahat ang kanyang sakripisyo. Katuparan daw ito ng lahat ng kanyang pangarap mula kanyang pagkabata. Sa entablado lumaki si Candice. Apat na taong gulang lamang siya nang magsimulang mag-aral ng ballet. Dahil ballerina rin ang kanyang ate, naiengganyo raw si Candice sa sayaw na ito.
Started ballet when I was four years old. Um, like usual ng mga younger sister, yung ina-idolize mo yung ate mo, lahat ng ginagawa ng ate mo, gagayahin mo. So, mama, gusto ko rin yun. So, yun, doon na, doon na nag-start yung history.
Bilang principal dancer ng Ballet Philippines, nagtuturo rin si Candice ng ballet sa mga bata.
Gustong-gusto kong magturo talaga kasi i-share mo sa kanila eh, kung ano yung na-experience mo. At, at yun actually yung main goal why we are competing.
Tulad ni Candice, gusto rin ni Yeda na maging isang professional ballet dancer.
Nag-masterclass nung unang version. Nagulat kami kasi siya yung pinakaunang teacher namin. So parang ang saya-saya namin na kinakabahan kasi hindi pa namin alam kung paano yung attitude niya pag nagtuturo. So masayang masaya.
Umaasa si Candice na makakahikayat pa siya ng mas maraming bata para mag-aral ng ballet.
So, I am very, very happy na little by little nag-i-improve na ang ating arts dito sa Pilipinas. <laughs>
Sa huli, malaki ang kumpiyansa ni Candice na tatangkilikin ng mga Pinoy ang ballet.
Sa kabila ng mga sakit at problemang hindi masolusyonan sa ating bansa, marami pa rin namang mga dahilan para tayo'y magsumikap at manatili dito. Kung may mga banyagang natutunang yakapin ang ating lahi, paano pa kaya kung tayo mismong mga Pilipino ang tutulong sa ating mga sarili? Hanggang sa susunod na Martes, ako po si Luchi Cruz Valdez, ang inyong Journo.